Maluwalhating Saint Peregrine, tapat at walang kapagurang lingkod ng Panginoon, ngayon kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pananampalataya, pag-asa at pagtitiwala sa makapangyarihang pamamagitan na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. O banal na kaibigan ng pagdurusa na nakakaalam sa iyong sariling laman ng mga kirot ng karamdaman, hinihiling namin sa iyo, mamagitan para sa aming lahat na nahaharap sa sakit, pisikal, emosyonal at espiritual na sakit. Saint Peregrine, ikaw na tinawag na santo ng mga himala, tanggapin ang aming mga pagsusumamo ng may awa, dalhin ang aming mga kahilingan sa trono ng kataas-taasan at ipagkaloob sa amin ang biyaya ng pagpapagaling, pagpapalaya, lakas at kapayapaan. Nahaharap sa kawalan ng katiyakan sa buhay kapag ang ating katawan ay mahina at ang ating espiritu ay nalulungkot, bumaling kami sa iyo ng may kumpiyansa, batid na hindi mo kailanman hinahamak ang mga taong may pananampalataya na humihiling ng iyong tulong. Halina't tulungan kami, O Saint Peregrine, palakasin mo kami sa mga pagsubok nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na sumulong kahit na tila madilim at mahirap ang landas. Turuan mo kaming yakapin ang aming mga krus ng may pagmamahal, lubusang magtiwala sa pag-ibig ng Diyos na kayang gawin ang lahat, makita ang lahat, at baguhin ang lahat. Ikaw na tumanggap mula kay Kristo ng biyaya ng mahimalang pagpapagaling, ay tumulong sa lahat ng dumaranas ng malubhang sakit, nakatagong mga sakit, at hindi nakikitang kasamaan. Isinasamo namin sa iyo, o banal na tagapagtanggol, na hipuin mo ng iyong makapangyarihang pamamagitan ang mga pusong walang pag-asa, ang mga may sakit na katawan, ang mga kaluluwang nagdadalamhati. Ipagkaloob mo sa amin, O Saint Peregrine, ang biyaya ng isang panibagong pananampalataya, ang biyaya ng hindi kailanman pagdududa sa walang hanggang kabutihan ng ating Diyos. Patron ng mga may sakit, bisitahin ang mga ospital, tahanan at lahat ng lugar kung saan naghahari ang sakit. Ibuhos ang iyong mga pagpapala sa mga doktor, nurse, at lahat ng nangangalaga sa mga may sakit. Maging para sa amin, Saint Peregrine, modelo ng pasensya, katapangan, at ganap na pagtalikod sa banal na kalooban.
Kapag nabigo ang ating lakas, nagpapaalala sa atin na ang biyaya ng Diyos ay sapat para sa atin. Kapag naparalisa tayo ng takot, nagpapaalala sa atin na ang Panginoon ay naglalakad sa tabi natin. Kapag ang panghihina ng loob ay sumusubok na salakayin ang ating mga kaluluwa, itanim mo sa amin ang iyong hindi nasisira na pag-asa. Mahal na Saint Pilgrim, tulungan mo kaming maging instrumento ng pagpapagaling, ng ginhawa at pagmamahal sa buhay ng mga nakakasalamuha natin. Kung paanong naging liwanag ka sa marami, tulungan mo kaming maging liwanag sa mga nasa dilim ng sakit. Hinihiling namin sa iyo ng may pagpapakumbaba at sigasig para sa mga may cancer ngayon, mga sakit na walang lunas, matinding pananakit ng katawan, ang mga sugat ng kaluluwa, ang mga malalim na depresyon. Mamagitan para sa bawat isa sa kanila, Saint Peregrine, nagdadala ng kaginhawahan, pagpapagaling, katahimikan at pagbabago. Huwag hayaang madaig ng kawalan ng pag-asa ang pananampalataya, baka madaig ng takot ang pag-asa, malampasan ng sakit ang pag-ibig. Turuan mo kaming pagsamahin ang aming mga kalungkutan sa mga kalungkutan ni Kristo, pagbabagong anyo sa kanila sa isang alok ng pagtubos at bagong buhay. O Saint Peregrine, ikaw na, kahit sa pagdurusa, hindi ka tumigil magtiwala at magmahal, nagtuturo sa atin na magtiyaga, manalangin, umasa. Na, sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan, palakasin ang ating mga puso at magbago ang ating buhay. Ipinamamanhik namin sa iyo, dakilang kaibigan ng mga nagdurusa, hindi lamang para sa pisikal na pagpapagaling, kundi para din sa pagpapagaling ng puso, isip at kaluluwa. Palayain kami sa hindi nakikitang kasamaan ng nakatagong paghihirap, ng mga tahimik na takot na nagpaparalisa sa ating mga hakbang. Naway ang iyong presensya, Saint Peregrine, isang balsamo para sa ating mga sugat, isang liwanag sa ating kadiliman, isang suporta sa aming talon. Nakikiusap kami na samahan mo ang aming paglalakbay, naway ikaw ang aming tagapamagitan sa harap ng trono ng biyaya. At na, sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, maaari naming makamit ang tila imposible ng tao. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng pagpapagaling, Panginoon, sa pamamagitan ng Saint Peregrine. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng pananampalataya, kahit parang walang kwenta ang lahat. Bigyan mo kami ng biyaya ng pag-asa kahit sagana ang luha. Bigyan mo kami ng biyaya ng pag-ibig kahit sa gitna ng matinding sakit. Mahal na Saint Pilgrim, tumutulong sa atin na matandaan na walang imposible sa Diyos.
Naway ang ating pananampalataya ay higit pa sa ating mga kinatatakutan, naway mas malaki ang ating pagtitiwala kaysa sa ating mga pagdududa. Naway higit ang ating tapang kaysa sa ating mga kahinaan. Maglakad kasama namin, Saint Pilgrim, sa bawat araw, sa bawat luha, sa bawat panalangin. Maging aming tapat na kaibigan, aming tagapagtanggol sa harap ng Diyos, ang ating halimbawa ng tiyaga, ang aming aliw sa sakit. Hinihiling din namin sa iyo, O maluwalhating santo, para sa mga pamilyang dumaranas ng mga sakit sa kanilang mga tahanan, para sa mga ama at ina na umiiyak para sa kanilang mga anak na may sakit, para sa bata at matanda na nahaharap sa bigat ng karamdaman. Nagbibigay ito sa kanila ng lakas, katahimikan at pag-asa. Tulungan silang matuklasan sa pag-ibig ni Kristo ang dahilan upang sumulong, ang lakas makipaglaban, ang saya ng buhay. Naway, ang ating mga pasakit ay kaisa ng mga pasakit ni Kristong napako sa krus, at iyon sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Naway bumangon tayong muli sa panibagong buhay, puno ng kalusugan, kapayapaan at kagalakan sa Diyos. O San Peregrine, ipanalangin mo kami. O Saint Peregrine, aliwin mo kami. O Saint Peregrine, pagalingin mo kami. Kaya lang, kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell para makatanggap ng higit pang mga pagpapala at mensahe ng pananampalataya araw-araw.